Shout out dai ko sa mga bashers nako nga mga bati kay naw nga na-insecure sa kong pagkagwapa. Hoy! Ngano dili man daw ko panitod sa pulis ug seaman? First of all, gwapa. Taas og ilong. Lamion. And puti. Eh kamo? Kinsa may mamunit ninyo? Ang kargador lang sa lamasan. Taas kay mga fighting spirit. Wa ninyo lantawa. Ang inyong mga dagway. Murag tai.
So what's up, guys? AnkolWorkz in Japan Vlog. So magbuhat na kog reaction ani ang giistorya sa mga about sa kargador, guys, sa construction worker. Kay taas daw kayo mi og fighting spirit mi. <laughs> Okay, ako gikan na po ko sa construction worker. Halos tanang trabaho nagyan po na ako na sa Pilipinas. Grabe. Grabe jud. Grabe jud ka lisod ang kinabuhi sa Pilipinas. Sa mga kababayan ako dra sa Pilipinas. So fight, kumbate lang ta. Kumbate ra kita permi. Pwede lang ako madawat, guys, kay grabe gid siya maka-judge sa amuha. Mga construction, mga inana, ang trabaho. So dili mo ta angayan gud na mo judge sa isa ka tawo kay dili mo ta judge gud. Ang pwede lang mo judge sa tuwa ang Ginoo lang gud. Di po ta makaingon nga gwapa ta or gwapo ta. Kay gihimo man ta sa Ginoo the same image, from the image of God. So mula nakasakit no na for the sake of vlog or for the sake musika ta, kailangan pa nato na i-down ang atong mga isig katao para lang sa views o para lang makakwarta or sa fame. So dili na to kailangan mag-inana unta. So mura na akong istorya sa imong day. Ingon makaingon man jud ka nga taas kay mi og fighting spirit. So siguro nakaingon kog ingon nana kay para gusto ko mo sikat, pero dili na nato kailangan unta. Kay dili mo ta judge. Ang Ginoo mo gud ang mo judge sa tuwa. Kung gibuhat ta pinaagi sa abog, so mobalik ra gyapon ta sa abog. So wala tay madala ning kalibutan bisa pag kita'y tagiya ning kalibutan, wala tay madala. So pag kita ang pinakagwapa diya <laughs> or pinakagwapo, wala tay madala. Yeah. So mao ra to. Kamo na bahalag judge ana niya. <laughs> Dili mo mo yun kay ko dili mo ta judge. So bye bye. <laughs>